Hi, hello guys. Itong regalo sa akin ni Lifestyle Free Love. Ayan, bag nga Aldo. Wow, sana well. Ganda, Aldo. Ayan, Aldo. Ayan, ganda, cute. O, diba cute? Bagay. Ayan. Thank you. Thank you, Lifestyle, Mama Roxy, at saka ni Nagit. Thank you, Nagit. Okay, thank you very much sa inyong regalo sa akin. At siyempre sa mga nagbigay din ng cake kay Mary, yung kasama ko dati sa trabaho. At si Macy, nagbigay siya ng ice cream, social. <laughs> Ice cream ang binigay ni Macy. Nagpa-birthday daw siya, bumili siya tinapay. At siyempre, eh, bongga din, maski pa paano, mayroon tayong handa, di ba? Social, di ba? Thank you very much po sa inyong nagmamahal sa akin. Maraming salamat po sa inyo. At siyempre, una-una sa lahat, thank you, Lord, sa mga lahat ng mga biyayang binigay mo sa akin at itong nagkaroon na ako ng visa. So, pray, fly away. Pwede na akong mag-fly. Ayan. At siyempre, thank you din sa ating nag-sponsor sa Santina Salon. Sila po ay isa rin sa tumulong sa akin kay Madam Jamila at kay Baba Bader at siyempre kay Baba Abdullah at sa lahat po nga na tumulong sa akin, kay Tangkad. Ayan, Tangkad, maraming salamat po sa inyo. Ayan, God bless you all. Bahala na si Lord sa inyo. Thank you. Bye-bye.